Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mandatory West Philippine Sea education sa lahat ng antas sa paaralan, isusulong ni Akbayan Representative Chel Diokno. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng shabu nasabat sa mag-ama sa Iloilo. No Contact Apprehension Policy ipatutupad sa major roads sa Metro Manila simula May 26.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isusulong ni Akbayan Representative-elect Chel Diokno na maisama ang usapin sa West Philippine Sea o WPS sa lahat ng curriculum ng mga mag-aaral sa bansa. Sa Atin Ito Coalition's press conference kahapon, binigyang diin ni Diokno ang kahalagahan na malaman ng mga kabataan ang maritime conflict na kinakaharap ngayon ng bansa dahil sa talamak na Chinese disinformation sa WPS. Dagdag pa ni Diokno, nakabahagi ng pagiging Pilipino ang obligasyong ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Kaya naman nangako ito na isusulong sa 20th Congress ang mandatory West Philippine Sea education sa lahat ng antas sa paaralan. Matatanda ang una ng inihayag ng National Maritime Council na umabot sa 180 disinformation at propaganda ang naiulat na ipinakalat ng China tungkol sa WPS. Arestado sa buy-bust operation ang mag-amang kinukonsiderang high-value individual sa Barangay Pasig, Sara, Iloilo, kamakailan. Kinilala ang mga suspect na sina alias Dan, 63 anyos, at anak nitong si alias Panoy, 34 anyos at parehong residente ng nasabing lugar. Nakuha sa dalawa ang 6 na sachet ng shabu na may timbang na 160 grams at nagkakahalaga ng 1,080,000 pesos. Nakuha rin sa mga ito ang isang caliber .22 revolver na pagmamayari ni Panoy. Kasalukuyan nang nakadetene ang mag-ama sa Sara Municipal Police Station at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ipatutupad sa lahat ng major roads na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ayon kay MMDA Chair Romando Artes, magsisimula ang implementasyon ng NCAP sa Lunes, May 26 matapos katigan ng Korte Suprema ang petisyong bawiin ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa nasabing polisiya. Kabilang sa mga lugar na saklaw ng NCAP ang EDSA, Commonwealth Avenue, Quezon Avenue, Roxas Boulevard, C5, Ortigas Avenue at Macapagal Boulevard. Inaasahang makatutulong ang NCAP na maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko sa nalalapit na rehabilitasyon ng EDSA. Kaugnay nito, nakipag-usap na si Transportation Secretary Vince Dizon sa pamunuan ng San Miguel Corporation upang gawing libre ang pagdaan sa ilang bahagi ng Skyway bilang alternatibong daan sa oras na magsimula na ang EDSA Rebuild Program sa kalagitnaan ng Hunyo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.